Bago pa man magtapos ang buwan ng Mayo ngayong taon, idineklara na ng PAGASA ang pagsisimula ng tag-ulan sa bansa. Kaya ang ilang residente sa Pangasinan naghahanda na gaya ni Edmond na nagtabas na ng ilang halaman sa isang bahay sa Barangay Libsong West sa bayan ng Lingayen.
Para maiwasan natin yung kon, ah, kagat ng lamok. Kasi sila yung nagdudulot ng sakit. Kaya kami naglilinis dito sa kapaligiran para maiwasan natin.
Si Lynn naman, nilinisan ang ilang daluyan ng tubig.
Talagang ganyan kasi ano, al, ah, kahit malinis yung paligid, hindi tayo makakasakit.
Ayon sa Provincial Health Office ng Pangasinan, malaking bagay na raw ang mga ito upang maiwasan ang ilan sa mga sakit na nauuso ngayong tag-ulan gaya ng waterborne and food diseases, influenza-like illnesses, leptospirosis at dengue.
WILD is a na acronym na create po ng Departamento ng Kalusugan, no, which stands for Waterborne Diseases, Influenza, Leptospirosis, and Dengue. Ito yung mga sakit na binabantayan po during rainy season.
Isa sa mga binabantayan ng ahensya ang pagtaas ng kaso ng dengue na umabot na sa five hundred forty-eight na kaso mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon.
Tinitingnan po natin kung ikukumpara natin yung datos, meron pong pagtaas ng seven percent, no, kumpara po sa nakaraang taon.
Kadalasang sintomas ng sakit ang matinding sakit ng ulo, pananakit ng likod ng mata, pagkahilo, pananakit ng tiyan, mabilis na paghinga, pagdurugo sa gilagid, pagkahapo, pagkabalisa at pagsusuka ng dugo. Isa rin sa binabantayan nila ang sakit na leptospirosis na dulot ng bakterya na Leptospirosis spirochetes na mula sa ihi o dumi ng mga hayop gaya ng daga o mga kontaminadong tubig, pagkain o lupa.
Tayo po ay nagtala ng uh, kaso natin na dalawa sa taon po na ito. No, ito po ay naitala natin sa panahon po ng January at saka February nitong taon na to. From, ang ating datos po from January to June three of twenty twenty-four, uh, dalawa at meron po itong uh, uh, wala po tayong naitala po na nasawi. No? Uh, compare po last year, same time period, may naitala po tayo na walo at uh, ito po ay uh, wal, may tatlong pagkasawi. So kung titingnan po natin yan, seventy-five percent na mas mababa ang kaso po natin ng leptospirosis sa taon na to.
Ang virus ay may incubation period na pito hanggang sampung araw at ang sintomas nito ay mataas na lagnat, sakit ng ulo, pagkahilo, panginginig, pag-ubo, paninilaw ng balat at ng puting bahagi. Payo ng Provincial Health Office, ugaliing magsuot ng bota o guwantes sa paglusong sa baha at tiyakin ang kalinisan sa lugar. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.